Layawa na.
Kana. Kana sis. Kana sis ay papildi. Sumbaga. Sumbaga. Sumbaga sis.
May laban ha.
Sumbaga ba ayaw ng dumugra? Sumbaga. Sumbaga ba? Sige, sumbag sis, sumbag lagi. Pag makbuhi ka, sumbag. Kana, sumbaga. Ayaw ng dumugra, sumbaga. Sumbaga dayon. Sumbaga dayon, tindog.
Ay patumba, ay patindog. Tumba na.
Yawa na, lapsan.
Sige ra na. Sumbag sis, ayaw.
Oh, ranto. Ah,
Sumbaga ba? Ay lagi ng dumugra.
Ayaw tindog ha, ayaw tindog.
Dili, dili. Ilahag na.
Yawa na nang gihilak awa daw daw.
Ino mo ko. Ayaw.
Ayaw paluya.
Inaong, inaong dayon. Ayaw ng buhok ra, inaong. Inaong lagi.
Kana.
Inaong lagi.
Ayaw paluya.
Inaong lagi, inaong lagi sis. Inaong lagi, pildi ka og dili na nimo inaong. Sige ra ka gumot sa buhok. Naong nga dayon sa ilalom lagi.
Ilalom sa bisa.
Sa ilalom lagi, sa naong sa ilalom. Dali sis.
Murag kuan man ni pap. Ay,
Di ka na, luo ka.
Para siya yung ibig.
Dali luo ka. Kana, sumbaga dayon kumuta. Kana, ayaw pa pildi.
Ayaw patumba.
Sumbaga, kumuta, dagway gunitay.
Kana.
Ayaw.
Kana.
Ayaw.
Ayaw patumba. Kana na.
Ay,
Kana.
Layawa na nagdugo ba ni kan.